Yun, yun po si Kaloko. Yan, bale ano niya po doon. Ah, ano niya, ah, tatanggalin niya yung bato. Dito naman yung isang mga toto. Yung ano, yung tawag mo. Tatanggal, ah, dito kami maghatak. Yan siya. Yan, tayo natin siya dito. Kakarating lang po naman. Yan yung atong ano. Nilatag po namin to kanina. Tinulungan niya ako at uh, unahin niya doon sa baba tapos diretso yung hatak namin dito. Baka may malaki. Let's go, let's go. Dami sa milyon. Malapit sa mga to. Malapit. Mga ano. Mga maliliit pa sila. Malapit na sa milyon. Hmm. Dami sa milyon. No, tanggal mo na.
Yes, sir!
Tanggal na ni Kalo. Natanggal mo na?
Oh.
Then may bato dyan. Diyan lang sa malapit eh. Ano masasabi mo?
Ang masasabi ko sana ay may kuha.
<laughs>
<laughs> Saan na?
Diyan lang yan.
Sana po ay may kuha.
<laughs> Marami kang burluloy na <laughs> sinasabit sa ano mo. <laughs>
Ah, bigat ah.
Oo.
Ay ko.
Tigas yan. Isang kilo yan. Mga limang kilo.
Higit. Mga lima.
Limang kilo. Mas taas. Ah, dito na. May huli kaya?
Hindi ko <laughs> alam.
Hindi mo pina inano sa taas?
Ha? Sana'y mayroong huli. Hindi natin alam mga kaloko.
Naruto rin. Isang oras. Isang oras ba naman nakababad eh. Laglag mo na yung bato. Laglag. Meron na pala bato.
Sana'y mayroon nga.
Kaya. <laughs> Tanggalin mo muna yung ano.
Eh, okay na.
Matagal-tagal na hatakan to mga kaloko.
Mahaba eh.
Haba to.
Baka may sugpong malaki.
Sana mayroon.
Uy!
Uy, nakawala pa.
Nakawala.
Pumasok ah.
Uy, ano yon?
Meron ba? Uy, ayun na.
Uy! Ano yun?
Sana pumasok.
<laughs>
<laughs>
Habang hatakan yan.
Parang nakita yata yung butas ah.
Layo pa. Ano yan, kahit sa. Wala pang nagpaparamdam. <laughs>
Parang wala pa nga talaga nagpaparamdam.
Walang nadaling alimango, no? Lumulutang yung alimango pag malalim eh.
Meron.
Haba yan. Haba. Uy! Meron doon! Sa gitna.
Ha? Meron?
Meron.
Are you sure? <laughs>
Meron. Kumalambog eh.
Parang mauubos yung kinain natin dito ah.
Meron oh. Kumalambog oh. Di. Ano? Meron yan. Posibleng haba yan. Walang ka.
Ano natin pa?
<laughs> Kahit isang oh, walang oh.
<laughs> Uy! Meron.
Sabi ko sa'yo. Ayan na.
Uy, meron ba?
Kuha kaya?
Wala. Sumabit.
Hindi sumabit no. Sayang.
Sumabit.
Ganda pa naman ang pagkalatag natin. <laughs> Kita yung laking butas eh. <laughs> Makita yung malaking butas.
Buhaya na lang yung papasok dyan.
Lusot yung buhaya dyan eh. Wala ata naligaw eh.
Naligaw.
Kita nila ata yung lambat no.
Ah. Sa tingin ko,
Walang isda dito.
so hindi pa siguro panahon talaga mga kaloko.
Yung si, di pa yung ano, labasan nila.
Baka next month pa.
<laughs>
<laughs> Or December pa.
Kahit isa wala ah.
December pa siguro.
December pa siguro talaga yung labasan nila.
Yung medyo ano no, malamig no.
Hmm. Kasi pag malamig, malamig yung ilalim ng tubig.
Oo, aangat siya.
Ngayon, ang gagawin nila, magpapainit.
Oo. Aahon sila no.
Aahon sila.
<laughs>
Naghahanap din sila ng mainit na, na ano, place. Wow, place.
Laki ng butas eh.
<laughs> Sabi ko sa'yo eh, buhaya na lang yung papasok dyan eh. Uy!
Ah, meron.
Ano to?
Uy! Ano yun? Tingnan mo!
Uy!
Si Brim!
<laughs> Kikiro, ano yung tawag dyan?
Hindi! Ano? <laughs>
Hindi kilala yung mga este. <laughs> May isa din.
Samaral!
Samaral.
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 Nasa dulo pa siya eh.
Naligaw pa. Uy! Ay! Ay! Malaki! Malaki!
Bilisan mo, bilisan mo!
Malaki!
Bilisan mo! Bilisan mo. Ito, ito, ito. Lagay yan. Laki nun. Sarap niyan.
Hindi pa maputol.
Putulin mo na. Lagi mo naman ginagawa yan eh. Ano? Pakialam mo na.
Eh, mamaya, mamaya.
Malaki yun, malaki, malaki.
Malaki itong sumabit na to.
Bakit?
Ano kaya ito?
Baka bangus.
Oo, oh, ayan siya oh.
Ayan siya oh. <laughs>
Banak.
Banak.
Banak. Not bad.
Uy.
<laughs> Uy, grabe mga kaloko.
Alam mo, lalabas na siya oh.
Uy! <laughs>
Nasakal siya eh.
Not bad.
Nasakal.
Ayos na. Paano may may huli?
Nasak. Oo.
Kaysa sa wala. Parang magandang exercise tong lambat mo to ah.
<laughs> Nasakal siya no.
Mm-hmm.
Kadali din.
Not bad. Hmm? Samaral, tsaka banak.
Banak.
Balanak.
Dalawa.
Not bad.
<laughs> Sa dulo pa yung may huli.
Malay mo, mayroon pa dito. Oh, lugdang oh. Lugdang yung ano.
Lugdang siya eh.
Pataw oh. Maganda siguro to sa sunod doon. Dito doon, kabila.
Pagitna no.
Kasi doon yung ano ng ano eh.
Isda no.
Eh, paikot-ikot siya pag pumasok yung tubig, paikot-ikot ng ganun. Parang alam ah. Uy! <laughs> Ano pa?
Karon?
Uy! Ano ito?
Uy, ano yan?
Pampano!
Pampano. Pampano.
<laughs> Uy!
<laughs> Nakadali ng pampano.
Pampano! Pampano po!
Pampano. Mahal na isda yan.
Pampano. Pampano. Sa dulo pa yung nakakahuli.
Aba. Sa dulo nakahuli. Sarap na sabaw niyan.
Hmm. Uh-huh.
Pampano.
Pampano. Kawan-kawan din yan eh.
Oo. Katawan dito.
Klasin mo na.
Hmm. Hmm.
Ano mo na, ship na.
Hmm. Not bad. Not bad. Meron pa to. Huwag ka lang mawala ng pag-asa.
Dito pa nakahuli sa dulo, no?
Oh, lugdang eh. Meron pa siguro to. Uy, meron pa! Alimango! <laughs>
Talangka.
Alimango! Uy!
Uy.
Sabi ko sa'yo eh, lugdang eh.
Bali mo na.
Basta maglugdang. Matik yan.
Maligi yan. Yan yung alimango.
Mm. Matik yan. Siya makagalaw eh. Hmm. Ang bihira. Iniingatan ko nga eh.
<laughs>
Meron pa yan. Meron pa yan.
Doon banda sa baba rin may huli, no?
Wala na.
Wala na. Oh, pwede na, pang ulam.
<laughs> Pang isang lutuan.
Oo. Pang isang ulaman.
Pwede na. Ayos na po mga kaloko. Yes, sir.
Haba ng tali mo. Ano mo na lang. Doon natin ilagay. Ah, ganyan mo na lang. Ganyan mo na lang.
Not bad.
Ah, ayan, dali. Ayos na po. Ang huli ni Kaloko. Uwi na rin po kami.
Pag-uwi na rin tayo mga kaloko.
Ulam na.
Kaya po tayo mahuli.
Oh, dito na. Wala yung palas, no.
Yes sir. So yan po mga kaloko. May may uwi pa rin po tayo. Hmm? Huh? Ay sus. Saan ka pa?
Isang ulaman.
Isang ulaman na rin po yan mga kaloko. Huh? <laughs> Takbo ka pa. Hmm. Eh? At least may uwi.
Pakagat mo yung uso ng banak. Pakagat.
May uwi po tayo mga kaloko.
Pakagat mo yung uso ng banak. Yan, yan.
<laughs> May uwi pa rin po tayo. Ang ulam natin. Gagawin ko dito, paksiw ko na lang to.
Paksiw mo yan.
Mm. So yun po mga kaloko. See you to the house. Tara. Oh. Yun. Thank you po. God bless po sa inyo lahat. Let's go! Yun, what's up mga kaloko? Ito na po yung ating nahuling isda dun sa lambat ni Katuto. Magluluto na po tayo mga kaloko to. Alin lang po natin ito mga kaloko, paksiw lang po natin. Ayan po yung mga ingredients natin. Ah. Lagay na po natin lahat yan dyan. Yes sir. Tapos lagyan po natin ng suka. I-style adobo natin mga kaloko. I-ano na po natin lahat. Ihalo-halo na po natin lahat. Wala nang intro-intro pa. <laughs> Yan. Tapos asin. Kunting asin lang para may tuyo naman eh. Yun na. Timplahan na lang po natin mamaya mga kaloko. Yes sir. Open na po natin. Hinaan lang po natin yung apoy. Yun. Update na po mamaya mga kaloko. Huwag na natin ano pa, patumpik-tumpik pa. Pagkatapos ng mga kaloko, kainan na po. Hmm? Sarap. Doon tayo kakain sa mga katrabaho natin mga kaloko. Bulag ka na? Ayan na po mga kaloko yung ating paksiw. Ito na po. Tapos nagluluto pa rin po sila dito ng ano, manok na chicken.
Si Calvin kukuha to.
Nang?
Si Calvin kukuha.
Ng ano?
Ha? Calvin.
Sabi niyo dito yung kanin.
Kunin mo isang bangko para yung isang kanin mahili na dito.
Ay na.
Ayun ang kanin ah.
Si Calvin sa Jeff kukuha.
Nang.
Baboy.
Ah, baboy.
Dito, may sabaw pala yun oh.
Sabaw, pengi sabaw.
Ayun ang toyo.
Mati.
Kain, kain.
Welcome to my vlog.
Ah, one day million na naman tayo.
One
Ito, masarap to. Thai part. Ito. Thai part.
Gusto ko pa no.
Gusto mo hita? Mahilig ka talaga sa hita ah.
Gusto ko ita. Siyempre. I like kita.
I like hita. Lalo pag malaman.
Ay, nakita mo naman ba?
Nakita mo na? Puta, sana all.
Bukas bibigay daw ni baka daw ni Baja, baka.
Ha?
Order natin baka do.
Mga to?
Bibilan? Magbibili?
Baka nga daw sa doon eh.
Baka.
Ay na.
Baka sa ano, sa tawag ito.
Baka nga.
Baka sakali. <laughs> Baka baboy.
Baka doon nga.
Kain po.
Um, um, sarap nila.
Baka. Hmm. Hmm.
Matapang suka mo talaga.
Hmm?
Hmm.
Abot sa taas ng amoy.
<laughs> Sakto lang.
Ay, grabe yung pinaksiw mo. Akin yung isang pa.
Tira kay boss kanin ulam, kanin. Kasi alas naman tayo makakain yan.
Bakit?
Kailan? Bukas.
Hmm.
Maaga pa yan.
Pang yun eh, pang magas lang yun.
Wala na.
Yung
Kain po.
Trust me. Ano yung katulad dati ah. Chechaw na pinakain sa atin ah.
Mm.
Saka yung sabaw.
Akala ko ba bukas eh mag-ano ng ano, dugo.
kani.
Kasama na yung kain yan, siyempre.
Kakanin niya eh.
Di ka mapakainin pag di ka nadunit ng dugo. <laughs>
Hmm.
Dahil sila.
Walang bonus.
Akala mo malaki yung bonus ah.
Sayang yung sampung libong bonus. Ay, bumabla pala.
<laughs> Buyaw do. <laughs> Kita din lang yan do. <laughs>
Tantuin ka naman at tumawad ka na naman.
Mm. Pupit ka naman sa...
Angel, upit ka na naman eh.
Pupit ka naman sa ano mo, sampung libo bonus mo eh. Ay, naka-vlog pala eh. <laughs>
<laughs> Huwag ka rin mag-ubit.
Mm.
Tell the truth.
Magkano binibigay sa inyo? Dati six hundred lang yun ah.
Dati sabi mo, dalawang daan, ngayon six hundred na. Tumataas na yun. <laughs>
Ang isda to, do.
Peace.
Ha? May tinik hindi?
Kaya ka nakita ng isda na walang tinik. Kung baboy yan, buto yan.
Hindi kasi magmatinik ano.
Ya, ya.
Matabang do.
Ito bang? Wala na.
Kuha lang eh.
Sarap nga eh.
Hindi yung alam isda.
Uwi daw ako. Pait na babae ito ah. Sabi kasi putang ina eh.
Hmm, naka-vlog.
Sabi yun eh.
<laughs>
Ay.
May vlog.
Ayun. Sabi puta. Ayan.
Ay, parang masipsip pa, parang masipsipan ah.
Jojo nasa kalam talaga. Tama mo!
The Pounder.
My idol. Uh, si Mister
Sabi sa inyo, Sabado ay pasok, Lunes walang pasok. Sabi sa inyo.
Sabi ni Benji.
Wala naman talaga pasok Lunes ah.
Wala nga. Hindi sinabi ng si Babe. Kaya,
Depende na lang kung papasokan tayo.
papasok na nga daw ng Sabado.
May pasok naman tayo lagi Sabado ah.
Hmm.
Pero naman yung Sabado, regular na naman. Di tayo nalugi.
Siyempre, wala na silang gawa eh.
Ano ko lang gawa?
Siyempre, may silang gawa nyo. Inaano na yung gawa nyo eh. Tinatansya na lang yung gawa nyo eh.
Wala yung problema yung gawa. Ang ibig mo sabihin, yung holiday.
Lugi tayo dun.
Kaya nga, yung sabi ng Ayla, Sabado may pasok, baka Lunes walang pasok dahil kaunti lang gawa. Yun yun, dito lang siya pipinturahan.
Kits mo.
Kakaunti na pipinturahan.
Oo, hindi pwede sa gawa. Eh, wala akong masyado pintura.
Hindi magbabagal ako, papatambak ulit kami. Teknolohiya.
Ibibisan mo kasi.
Tambak talaga. Tambak talaga yun.